Umiiyak na nga si Mr. Tunying, oh.
Paalam na sa ating mga alaga. Gusto ko muna magpaalam sa'yo.
Baka mamaya iisipin nila umalis ka kasi hindi maganda yung ginagawa ko sa'yo. May bakas na naman. <laughs> Delikado talaga yung aso dito, ah. The dog is come here. Yo, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At for today's video ay for the day's video pala ay nandito tayo sa lugar ni Mr. Tunying kasi ito na yung ano panahon mga kafengyo. Ito na yung <laughs> araw na <coughs> kukunin ko yung manok na pinailawan natin kay Mr. Tunying. At bilang pasasalamat sa kanya mga kafengyo ay mag-iiwan tayo ng dalawa sa kanya para meron siyang alagaan at hindi siya iiyak mga kafengyo kasi syempre malulungkot yan kasi siya yung nag-alaga eh. Ano, si Mr. Di ba mga kafengyo? Nakakalungkot yan kasi siya yung isang buwan din sa'yo dito, no? Isang buwan eh. Isang buwan din niyang pinalaki mga kafengyo. At ngayon okay naman na yung kulungan natin. At pwede na natin silang ilagay doon kasi malalaki na sila. Hindi na sila masyadong mapapahina ng lamig. Kaya dadalhin na natin siya doon. At nagpapasalamat tayo kay Mr. Tunying mga kafengyo kasi tinulungan na tayong magpalaki ng maayos dito sa manok. At tayo naman ang susubaybay doon sa ano natin, sa kulungan natin doon sa garden. At bilang pasasalamat natin sa kanya mga kafengyo ay iwanan natin yung dalawa na kobrang manok para sa kanya. So ayan mga kafengyo. Si Mr. Tunying. Thank you Mr. Tunying. Yan. Thank you so much.
So yun mga kafenyo at katunying, so magpapaalam na tayo dito sa ating mga alaga muna. Pansamantala dahil papa-adapt na natin siya kay Kafengyo. Bali, babawiin na sila ng tunay nilang tatay. <laughs> Dahil inampun lang natin sila mga katunying. Ngayon naman, ipaubaya natin kay Kafengyo yung paglalagay sa tray.
Kasi pare-parehas naman. <coughs> Pare-parehas naman to mga kafengyo. Kaya ipakita muna natin yung Ayan sila mga kafengyo.
Araw-araw.
Kasi mayroon pang walo dito. Yung dalawa nandun na sa atin. Kaya ang gagawin natin, anim na lang ang kukunin natin. Iiwan natin yung dalawa kay Mr. Tunying. Okay lang ba sa'yo yun, Mr. Tunying?
Okay na okay, bossing. Maraming maraming thank you. Si Kafengyo na maghuhuli. Pero payat sila mga payat sila, bossing. Napabayaan sa pagkain. Nung binitawan ni Kafengyo yan, ganito pa lang.
Oo. Tapos tignan nyo ngayon. Lalaki na sila.
Kasya anim dyan.
Kasya siguro.
Doon na kayo sa... <laughs> Ayaw na nila, mahal na mahal na nila yung kulungan nila.
Meron ding banig, kasya 10. Walang nakahiga, lahat nakatayo.
Para hindi ko sila maabot eh.
Yung maabot. Grabe. Ay!
Alipad.
<laughs> Mamaya, pag nalipad sa kalsada to talaga. Yun.
Tatakpan dalawa.
Dalawa. Malalaki na mga katunying KAFENGYO. Yun nga lang, boss. Kuha pa nga kita ng titing sa kanya.
Tatlo.
<laughs>
Oh, naipit yung abs ko. Apat.
Uy, wala na, apat pa lang, puno na. Puno na. Tatakpan na lang natin to para hindi sila nalipad kasi baka lumipad sa kalsada. Magka-problema to si KAFENGYO.
<laughs> Lima. Yan muna kayo. Ano? Ay, isa na lang eh. Yan. Anim mga KAFENGYO. Thank you so much, Mr.
Napuno.
Thank you so much, Mr.
<laughs> Ang init ng gatusin.
Tunying, sa ano, pag-aalaga.
Goods na goods.
Ayaw nga niyang tanggapin yung dalawa mga KAFENGYO, pero syempre, eh, pasasalamat natin sa kanya kasi hindi naman lalaki to kung hindi dahil sa kanya eh.
Yun.
Yan. Ayan.
Isang basket.
Basket. Oh, mamaya, alis na tayo. Ito. <laughs> Ano? Pag uiiyak na nga si Mr. Tunying, oh.
Paalam na sa ating mga alaga.
Oh.
Okay. Ay, hindi pa paalam. Ay, uy, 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 uy.
<laughs> Nagkano na sila.
Nandito pa lang to.
Ha?
Nandito pa lang.
Ayan. Ayan mga KAFENGYO. Medyo nalulungkot si Mr. Tunying dun sa <laughs> kinuha na natin yung alaga niya.
Ay, boss, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ha? Bakit?
Kasi, maiwan muna kita, bossing. Gawa ng, gusto kong, syempre, bago ako umalis, gusto ko muna magpaalam sa'yo.
Saan ka pupunta?
Kasi, ikaw na muna mag-isa dito, boss. Mag-iingat ka dito.
Huh? Huh? Ayaw mo na ba akong kasama?
Grabe naman yan, bossing.
Eh, nagawa ba akong ano? Pero kung ano, kung magpapaalam ka na, okay lang naman. Basta sabihin mo yung rason dito sa ano natin, mga viewers natin, para malaman nila yung ano, totoo. Yung ano ba? Baka mamaya iisipin nila umalis ka kasi hindi maganda yung ginagawa ko sa'yo. Nagpapaalam ka kasi ano, pangit yung ano ko. Mga ganon.
Grabe naman yan, boss. Ano ba naman ang kasi sinasabi mo? Nagpapaalam ko kasi mag-isa ka muna dito sa garden.
Oh.
Dahil magsi-CR muna ako, boss.
Grabe naman kasi. <laughs> Magpapaalam, magsi-CR ka pala eh. Ba't magpapaalam ka pa kasi?
Siyempre, boss, alangan iwanan kita dito bigla.
Hindi ka naman kasi ngumiti. Seryoso, seryoso. <laughs>
Bossing, ah.
Ayan mga kapengyo. Bali, pupunta tayo dito sa... Nako! May bakas na naman. <laughs> Delikado talaga yung aso dito ah. The dog is come here. Ayan mga kapengyo. Ayan, nandito na yung mga kasama nyo.
Welcome home.
<laughs> Welcome home.
Yeah.
<laughs>
Nakadalaw si Miss Indo.
Ayan. Dito na yung mga kasama nila eh. Pakakawalan natin yung... Nasaan na kayo dito?
Tulog.
Oh.
Asan yung isa?
Ayun. <laughs> Sa loob. Ay, may ano pala to? May belt pala. Lalagay na natin dito mga kapengyo yung ano. Oh, di ba? Di kasama nyo na yung mga ano nyo. Na. Oh. Woohoo. Ayaw na nila lumabas. Woo. Tinaob na lang ano. Oh, tapos na. Mga...
Meron pang ano yun? Kliling-kliling saan yun?
Ha?
Saan yun? Yung tumutunog.
Na?
Yung parang nilalagay sa pinto.
Ay, doon?
Ah. Oh, di ba?
Oh. <laughs> Welcome to the house. So ito naman mga kapengyo, yung ibigay natin kay ano, Mr. Tunying, para masecure na yung mga paato niya doon at matikman natin pagka ano,
Parang di maubos.
hindi maubos.
Maubos na yung sisi.
Paano mo?
You know, grabe naman yung boss.
Wow. Grabe naman yan, bossing. Ay, yung ano mo pala, hindi ko na nakuha.
Ano yun?
Yung basket mo.
Dito na lang muna. Dalhin mo na lang kapag kukunin mo yung iba doon.
Ay, sige.
Ilalak lang muna natin itong ano.
Huwag na, bossing, babalik pa naman ako.
Ano?
Is that boy ton?
Yeah, boy.
Wow, so very, very big.
Bossing aso eh, nandiyan na yung mga aso eh.
May bakas na dito, oh. Delicates. Ay, delicates ka. Eh. Oy, careful. Grabe na, pakabait talaga ni Bossing.
Mas mabait ka ah.
Nilalagay na ni Bossing doon sa BMW natin.
Kabawi-bawi man lang tayo kay Mr. Tunying mga kapengyo kasi natapos ko yung kulungan sa tulong niya eh.
You know.
Ganyan ba talaga yan?
Mm. Pag naputol pa na, ay pag nabutas pa ng daga to, Sus Mariosep, talagang bilib-bilib na ako.
Wala na, hindi na daga yun. <laughs> Ako hindi na daga yun. Oh.
Ibabaon ko sa lupa to.
Oh.
Ano, papaalam na tayo dito sa vlog ni Bossing. Dito na lang to, Bossing, kasama nung tray.
Oh, sige.
Kasi kapag ka, para baka pag doon yan, mawala ko pa.
Oh. Oh, paalam ka na, Rad.
So ayun mga KAFENGYO, alis na kami ni Indo dahil bibili kami ng punla.
Hello. Oh, doon kayo bibili sa may ano?
Oh, dyan sa Watan.
Oo. Oh, sige, ingat kayo.
Hindi ko alam kung anong punla bibilhin niya.
Oo.
Titingin na din ako ng pwedeng punla. Ay,
<laughs> Pwedeng punla.
punla bata.
Boss, thank you ah.
Thank you so much, boss.
Thank you so much. Bye-bye. Boss, ingat kayo ah. At ayan mga KAFENGYO, bali nailagay na natin dito yung mga manok natin. Ayan na sila, naka ano na sila dyan. O ang gagawin natin mga KAFENGYO, gagawa ako ng ano nila, ng hagdan nila. Para gagawa ako ng hagdan nila para makaakyat din yung malalaki pa sobrang lamig. Ayan. So, uwi muna tayo sa dorm mga KAFENGYO para makagawa ng kanilang aakyatan at kapag provide tayo ng kanilang inumin mga KAFENGYO. Kasi ano, kailangan nilang mabigyan ng vitamin kasi malamig. Oh, lalagyan. <laughs> Okay mga KAFENGYO, let's G! Yo, what's up mga KAFENGYO? At ayun, <laughs> bali may ginawa tayong mga hagdan ng ating mga manok mga KAFENGYO. Dahil nakuha na natin na ano natin yung manok kay Mr. Tunying, ay <coughs> ginawan ko na sila naghagdan para kapag umuulan mga KAFENGYO. Kasi laging naulan dito. Kaya ang ginawa natin, gumawa tayo ng hagdan para kapag ano umulan, papasok na lang sila dyan sa kulungan at <clears throat> meron silang tutungtungan kasi sa sobrang laki nung isa mga KAFENGYO, hindi na siya makaakyat dito sa ano kulungan. <clears throat> So dahil medyo malamig, <coughs> excuse me. <coughs> Dahil medyo malamig mga KAFENGYO, kaya maglalagay tayo ng kanilang pangsipon na ano, para ay panglaban sila sa ano, sipon. Ito yung ano natin.
Natin. Ano yung ating ano mga kapengyo? Para merong, kasi inom na inom na yung malaki. Kanina pa yan naghahanap ng inumin. Ito kasi, mahirap kaya yan eh. Uy! Yan siya. Para hindi nila taian mga kapengyo. Dito lang. Yan. Hindi siya inumin. Tapos maglalagay pa tayo dito sa maliit. Ito naman mga kapengyo, para sa mga maliliit naman natin na manok. Para kapag umakyat sila dun sa taas, ay maano nila. Magiging okay silang lahat. Oy. Ano naman. Kompleto na sila mga kapengyo. Ganda kasi ito pag nasa taas silang lahat. O yan naman yung patungan natin. Ganyan. Para kapag pumunta sila sa taas, saka naman sila iinom. Oop! Ah! Yan. Inumin natin. Tapos, ang gagawin natin mga kapengyo, kasi meron tayong ano. Yan. Kung makikita nyo mga kapengyo, ito yung ginawa natin na tungtungan nila kapag pumunta sila dun sa loob. Medyo okay na rin mga kapengyo, at least makakatungtong sila kahit papaano. Tapos <coughs> maglalagay tayo ng <coughs> pangontra sa ano mga kapengyo. Langaw, kasi medyo dumadami na yung langaw dito. Kasi madami na rin tayong ano mga kapengyo, madami na din tayong manok kasi nakuha natin yung ano dun, ibang manok kay Tunying. Kaya ngayon naman ay maglalagay tayo ng panglaban sa mga manok na yan. Ay, manok na yan, sa mga langaw na yan para mawala na sila. Up. Ah. Ayan mga kapengyo, bali ayan yung mga manok natin kung makikita nyo mga kapengyo. Oo, naglalagay tayo ng protection para sa mga langaw, ganun. Kasi meron tayong ginagamit dito mga kapengyo. Ito. Isprayan natin siya para ito kasi mga kapengyo, para dumikit yung mga ano, mga langaw. Kasi kapag hindi natin naagapan to, madadali yung ating mga ano.
Ang mahal nito, mga kapengyo. 200 ang ano, isang spray. Yeah. Dito natin yan. Para dumikit silang lahat. So, ayan, mga kapengyo. Pauwi na rin tayo. At salamat sa Panginoon kasi <clears throat> ligtas tayo ngayong araw at sa blessings na ipinagkaloob niya, mga kapengyo. <coughs> Excuse me. Tapos, okay na rin yung mga manok natin doon. Next week, mga kapengyo, meron na naman <laughs> tayong kukuhanin kay Tunying. Yung kulay itim. Lalagay na natin lahat dyan para makapag-alaga din si Tunying ng sa kanya, mga kapengyo. Bye-bye, mga kapengyo. Thank you so much sa walang sawa niyong pagsuporta sa Kafengyo Channel. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!